So sa video ito, mga kajani, mag-update lang po ako ng list ng mga most OLA na mga red flag na may issue before. Lalo na't updated na po itong SEC list of recorded online lending platform na nandito pa rin sa kanila. Okay? Kaya magbigyan ko na kayo ng babala at paalala <laughs> na mag-ingat kayo doon sa mga babanggitin ko na mga may issue para sa akin na red flag talaga siya as is. Okay? So, bago ang lahat, maglalambing po muna ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook at ang YouTube. At kung nagustuhan nyo, nakatulong sa inyo, eh malaking tulong din po sa aking mga social media ang pag-like, pag-share at pag-hit ng notification bell para updated po kayo sa mga videos natin dito about sa usapang online lending app. So yun, simulan na natin yung update na ito. Para sa akin, ha, point of view ko ito, yung mostly, kasi nagka-issue at medyo mga mostly complain na nakita ko sa PAOCC. Pero hindi ko lalahatin. Kasi sabi ko sa inyo, hindi lahat ng OLA suwail o abusado. Okay? Linawin ko lang po. At hindi rin lahat balasubas. May mangilan-ngilan bilang sa daliri, ika nga, yung mga OLA na maayos naman mag-operate. Kaya ako sasabihin nyo, i-ban lahat ng OLA. Well, kawawa naman yung matitino. Yung talaga nakikipag-usap na maayos doon sa mga borrower o sa mga kliyente. At yung okay naman yung interest na binibigay. Basta pumapalo lang din tayo o sumusunod lang din tayo sa ating mga due dates, okay? Then, disclaimer, hindi po ako OLA agent, hindi po ako OLA promoter, hindi po ako sponsor ng mga OLA. Hindi po ako nangihikayat na mangutang kayo rito. Bagkus ako po mismo sumusubok utangan o applyan itong mga OLA para magkaroon ako ng shared real experience para sa inyo kung ano ba yung kanilang proseso ng kanilang paniningil at ng kanilang pagpapautang. Para mas magkaroon kayo ng heads up o expectations sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang mga operations ng OLA na ito. So sana magkaroon tayo ng konting knowledge about this. Ha. Ito, based on the issues nila at doon sa mga complaint na nakita ko doon na sa PAOCC. Okay? Ito, list of recorded online lending platform na mga red flag na sa akin. Okay, September 8, 2025, oh, October na ngayon, kaya medyo updated na naman po ang SEC about this one. Sige, unahin natin dito talaga is si Copperstone. Unahin ko talaga dito kasi si Copperstone, si Moca Moca, Peso Pay, Quickla, is na-revoke last year. Diba? Yung 2024. Pero uulitin ko ha, itong si Copperstone, wala na pong revocation order. Ang dami pa rin nagtatanong kung revoke na o hindi. Kasi may mga OLA vlogger na hindi muna tignan yung list ng website ng SEC. Ayan o, pakita ko sa inyo ng malinaw. Tignan nyo sa gilid. SEC en Banc case number 06-24.
545 dated January 8, 2025, lifting of revocation order. Oh, may lisensya na po ulit sila. Wala na po silang revocation. Kasi manonood kayo sa akin, magtatanong kayo sa kanila, ipipilit nila yung kanila. Ibang usapan po yung kanila. Ako po, bumabase lamang po sa website ng SEC, okay? Hindi po tayo kwentong barbero dito, ulitin ko. Kaya nga meron tayo website niyan eh, para mag-updated po tayo dyan sa mga nangyayari kung bakit nakakabalik at kung bakit nare-revoke, okay? Ito kasi may issue sa akin na revocation, kaya number 1 din sa akin to, si Copperstone. Kaya red flag yan. Sunod natin, itong iba na, pero hindi ko anhin na, kasi iba rito hindi ko sure kung talaga nangaharas. Baka kasi yung interest lang ang pinoproblema nila eh. Kaya mga issues lang talaga ng history nila. Okay? Si Mr. Cash, medyo nakaranas ako sa kanya ng mga harassments na ipapabarangay daw ako, kakasuhan daw ako. Well, unfortunately, kung gusto talaga nilang gawin, mag-file na lang small claims. Yun lang naman pwede sa... Kaya medyo nagkaroon ako ng issue sa kanila. Kaya medyo red flag siya para sa akin, okay ha? Yun lang po masabi ko. Kasi naranasan ko na rin sa kanila eh. Na medyo very, yung ang kulit, tapos met na yung text ng ganun, ulit-ulit. Tapos itong si Passcoin, yung lending niya is, yung lending app niya is yung Coco Peso, Cash Guard, tsaka yung Cash Cow. Ingat kayo dyan. Si F-Cash Global Lending o yung Pass Cash, yung sinasabi natin dyan is, dati na-revoke na rin po ito, wala na nakalagay rito. 2020, if I remember it correctly, na-revoke po itong F-Cash o yung Pass Cash, okay? Then, sunod natin. So, sa tingin ko talaga malalaki ang mga issue. Itong si Big Loan, may issue to na nangaharas. Kung mapapanood niyo yung sa Bitag, yung last 2023 yata yun, if I remember it correctly, lagay ko yata siguro sa description yung video, yung link ng video para mas mapanood nyo. Big Loan po yung narereklamo doon. O, ngayon kami magsasabi niya, OLA Vlogger na hindi nangaharas niya, panoorin niyo yun, ha. Wala namang ibang Big Loan eh, fingertip lang. Tapos may issue pa ako dyan. Parang siya na ngayon si Digido dahil iisa yung address na ginagamit nila doon sa kanilang apps, okay? Kaya medyo issue sa akin to si Big Loan. Kaya medyo red flag lang sa akin. Then, etong si Flash Cash tsaka si Lemon Loan, ay si Flash Cash. Si Flash Cash 101 na lending, itong si Bali Loan, si Lemon Loan, na nagkaroon na ng raid dati na rin. Tapos andito pa rin sila sa SEC. Kasi na-dismiss yata o hindi natuloy yung kaso dahil yung mga complainant hindi na nagtuloy doon sa update ng kanilang follow-up investigations. Kaya medyo andyan pa rin sila. Yun ang dahilan dyan.
Then, silip ulit tayo ng mga nandito. Itong si Hupan, di ba? Itong si Hupan Lending, si Cashme, si Easy Loan, si Suki Loan, tsaka si Cashwow. Kailan lang nagkaroon din ng cease and desist. Pero, nakita ko na rin may nakalagay dito sa may gilid, ayan. Ngayon wala na. Pero, dati may nakalagay dyan na lift up na rin yata. Eh, kaya nagulat ko, bakit wala na? Pero alam ko, natatandaan ko nung May, ay nagkaroon ito ng parang cease and desist order. Kaya medyo red flag siya sa akin, mga kajani. Then, after that, Inclusive Credit, lagi ko siya nakikita sa mga complaint. Itong si Pinoy Peso, okay? Lagi ko siya nakikita eh. Itong si Instacash, then nakikita ko rin siya. Si Kusog Pera, lagi talaga yan. Kusog Pera, tsaka si Isna Pera. Yan, yung mga mostly ng mga complaint tsaka red flag sa akin. Kaya iwasan nyo ah. Then, etong si Peso House, sabi din nila, nag something nangaharas, pero mostly nakikita ko lang sa mga complaint. Then, ayoko muna magsalita rito kay, ano, sa iba. Etong si LHL, si Pautang Online, tsaka si Pautang Peso. Maalala nyo, di ba, nagkaroon sila ng, tawag doon, meron silang motion na magbayad ng penalties dahil sa mga paglabag nila sa Truth in Lending Act, tsaka yung sa hindi yata paglalagay ng mga tamang interest, yung something, basta pinagmulta sila dyan eh. Okay? Itong si Pautang Peso ng LHL, tsaka si Pautang Online. Tapos kasunod niya si Link Credit na si iPeso tsaka si Peso In. Issue na sa kami, medyo red flag din. Kaya mag-ingat po kayo sa mga binabanggit kong OLA. Itong si Pera Mo, number one din niya sa akin. Okay? Malala yan. Talaga nakaranas din ako ng harassment niya kahit wala akong utang. Itong si Peso Loan, medyo lagi ko rin nakikita. Itong mga OLA ng Microdot, yung Credit Cash, Credit Peso, Cash Baka, Cash Mobile at Go Peso, pasok din sa mga mostly red flags. Itong, di ko pa masabi iba. Wala pa akong masyadong ano sa iba na ito mga kasunod. Itong si MyCash, I don't know. Ah, yun, tama. Si PH Pocket, medyo naririnig ko may something. And dito si My Loan Lending ng Peso Cash, nakikita ko rin lagi yan. Okay? Then, itong iba pa, tingnan natin. Okay, wala pa ako nakita. Ito, sa Philippine Rock Financing, si Pesos PH daw, something. May mga harassments din daw na ginagawa doon sa mga complaint. Kasi tinitignan ko to sa mga social media tsaka doon sa mga complaint na. Di ba, pinagbabatayan ko lang po yung ganon para medyo magkaroon kayo ng ideya na mas iwasan nyo yung mga nababanggit ko. Itong Life Credit, yung Peso Pocket, yung Prima Loan, okay? Yung B Plus, nawala lang sa App Store pero mostly rin to. Kaya ingat kayo dyan.
Then, tong sila Madali Loan, hindi ko na rin siya nakikita sa, ano, no, sa Play Store. Parang nawala rin bigla. Baka may issue rin. Kasama rin. Kaya mag-advise lang ako na iwasan nyo na lang. Then, tong wala pa ako nakita. Tong si Second Pay, may issue to na cease and desist, si Easy Loan, tsaka si MM Loan. Then, tong sila Singularity, si El Peso, Peso Plus, may napansin din ako dyan. Si Snap Cash, hindi ako sure, kaya di huwag mo na sabihin. Wala pa ako masyadong nakikita sa kanila. Then, dito sa mga sumunod, wala na ako na masyadong ano rito. Titingnan ko lang sa iba pa. Etong si Super Space Lending, wala. Supreme, ito, si Supreme Money, yan, talaga legit. Naharas din ako nito. Wala pang due date. Tekwang, dahil may cease and desist order na na-lift up na rin, na-lifted na rin, sama na natin sa mga medyo red flag. Then, yung Trip Platinum, si More Gold, sabi kasi nila parang siya lang daw din dati si New Cash ng Peso Pop, ay ng Peso, no, ng Populous. Treasure Bowl, yung Wow Pera, tsaka si Peso, pas din po. Si Peso Q, issue sa akin talaga to. Revoke daw, pero nandito sa list yung U Peso. Then, yung iba rito, si Benny tsaka si Easy Baro, ayan, nasa 104 yan. Talagang maraming issue sa akin yan. Maraming complaint talaga dyan. Then yung iba, after that, ayoko muna magsalita sa iba kasi wala akong masyadong knowledge doon sa ibang mga harassment na sinasabi nila. Baka kasi mamaya yung ano lang eh, interest. Okay? So yung mga binanggit ko, yung mga red flag po para sa akin. At kaya hindi ko binanggit yung iba dahil hindi ako sure kung talagang may mga complaints sila sa tao. Kasi hindi naman lahat ng mga nakausap ko ron is the same OLA. Kaya kung sasabihin nyo itanggalin sa o iban, I doubt kasi may mga matitino naman talaga na bilang lang sa daliri. So sana nakatulong ang video ito. Muli maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking social media account, ang Facebook at ang YouTube. At maraming pong salamat sa uulitin.